Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Dahil sa hindi matigil-tigil na tensyon sa West Philippine Sea, kaya hindi maiwasang palagi na lang may giriang nangyayari sa pagitan ng Pilipinas at China. Mas lalo lang pinag-iinitan ng China ang nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal dahil ito na lang ang natitirang balakid sa kanila para tuluyan na nilang masamsam ang kayamanan ng karagatan na matatagpuan sa Ayungin Shoal. Sinadyang ipasadsad ng Pilipinas ang barkong BRP Sierra Madre at pinaistasyonan ng mga sundalo para masigurong hindi ito tuluyang mapasakamay ng mga Intsik. Sa panahon ni dating Pangulong Duterte na mahal na mahal ang China at tinatakot pa ang kapwa Pilipino ng giyera kapag umangal tayo sa China.
I was more of a friend, a closer friend to China than ever. Gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. We say, libre na lahat. Everything. And you have the missiles now, nakatutok na sa atin. It will reach Metro Manila in 7 minutes.
Ay pinapayagan ng mga Intsik ang Pilipinas na magpadala ng mga supply para sa mga sundalong nakaistasyon doon. Pero hindi pwede ang magdala ng mga construction materials para kumpunihin ang nabubulok ng barko dahil hinihintay na lang ng China na tuluyan ang mawasak ang BRP Sierra Madre para sila na ang solong aangkin sa buong karagatan. Walang pakialam ang China mapa Coast Guard man ng Pilipinas o ordinaryong sibilyang Pinoy. Basta't maghahatid ito ng supply ay haharangin nila ito. Hirap na hirap na ang Pilipinas sa patuloy na panggigipit ng China at wala na yatang pag-asa ito. Hanggat andyan pa ang presensya ng BRP Sierra Madre, ay patuloy lang ang China sa panggigipit. Kamakailan lang ay inakusahan ng China ang Pilipinas na nanutok daw ng baril sa Chinese Coast Guard ang mga sundalong nakaistasyon sa BRP Sierra Madre. Naglabas sila ng video kung saan ay nakikitang may hawak daw na baril ang sundalo sa ibabaw ng BRP Sierra Madre. Nangyari ito noong May 19, 2024. Pinasinungalingan naman ito ng AFP dahil ayon sa kanila, ang mga Intsik ang siyang nag-violate ng tinatawag nilang safe distance protocols. Rason para maging alerto ang mga sundalo sa ibabaw ng BRP Sierra Madre. Sinunod lang daw ng mga sundalong nakaistasyon doon ang rules of engagement na may kasamang professionalism at disiplina.
Committed raw ang AFP para panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon. Pero kapag meron daw agresibong aksyon na gagawin ang kabilang kampo na magbibigay ng kapahamakan sa mga sundalong nakaistasyon doon, ay handa silang ipagtanggol ang kanilang mga sarili sa tama at nararapat na pamamaraan dahil bantay sarado ng mga Intsik ang Ayungin Shoal at nahaharang ang mga supply na ipinapadala sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Rason para gamitin nila ang eroplano ng Air Force para i-airdrop ang mga supply para sa mga sundalo. Pero dahil tumama ito sa dagat at andoon ng Chinese Coast Guard kung kaya't kinuha nila ito at pinagsisira para hindi na mapakinabangan pa ng mga sundalong nasa BRP Sierra Madre. Ito ang aktwal na video ng mga sundalong Pinoy nang mangyari ang insidente noong May 19, 2024.
Isang bagong video ngayon ang pinapakalat ng China para akusahan ang panunutok ng baril ang mga sundalong Pilipino na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal. Nangyari umano ang insidente nitong May 19 sa kasagsagan ng airdrop supply mission ng Pilipinas para hatiran ng supply ang mga sundalo. Base sa video na inilabas ng Chinese state broadcaster na CCTV, pinapalabas nitong nanutok raw ng baril ang dalawang armadong sundalo ng Pilipinas na nasa deck ng barko nang lapitan sila ng nagpapatrolyang mga tauhan ng China Coast Guard. Bagamat hindi na pinakita sa video, lumabas din sa ilang ulat na inagaw umano ng China ang hinulog na supply sa barko, saka itinapon ang mga pagkain sa dagat. Hinarang din umano ng China Coast Guard ang medical evacuation sa isang sundalong may sakit.
Yung pala ilabangan nila. Lako. Wala, wala.
Palibutan nyo, lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad
Kinuha nila yung para drop.
yung item kagad, lapitan nyo, yung item.
Ayun yung item ah.
Oo, oh, talian, ano lang nila.
Yung item yung lapitan nyo, yung item.
Oh, may nahulog. Kunin niya nahulog, bangka nyo na. Sa kanila yan, nahulog yung tropa nila.
Ha?
Nahulog, nahulog. Yung item kunin nyo, yung parachute, kunin nyo yung parachute.
Loko. Loko, meron pa parachute, oh. Loko to.
Dinadagkitan talaga nila. Naku, babanggain lata. Muntik na. Babanggain.
Hilahin nyo lang, hilahin nyo yung ano, parachute. Hilahin, dalhin sa bahura. Make sure na makunan na video ha. Video.
Sir, delikado mga bata. Sir, delikado, sir. Hinaharas na sila, sir, oh.
Naku. Sa bahura, bahura. Babanggain kayo.
Sa bahura lang kayo, bahura. Dalhin nyo sa bahura.
Mahulog, sir, ba?
Huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha. Yung mga baril natin, standby dyan sa ano, sa gantap.
Meron pa kayong baril, sir? Meron pa kayo, sir?
Yung mga baril natin dyan, standby nyo dyan.
Sir, recovered na yung ano, unang paragraph.
Nakuha natin, nakuha.
Hoy!
Patay na yan! Patayin!
Kalat-kalat ba ang mga tools na ginagamit mo sa bahay nyo? Pag ganun, ay siguradong madalas mo itong mawala at siguradong gastos na naman dahil bibili ka ulit. Eto nang sagot dyan, kaibigan. Mura, matibay, at maganda pa na toolbox para iwas wala, iwas kalat, at iwas sira ng iyong mga gamit. Iba na ang organisado. Maganda tingnan at iwas pa sa karagdagang gastos. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Nababahala ang Pilipinas dahil sa bulok na bulok na ang BRP Sierra Madre at nangangailangan na ito ng agarang pagkumpuni dahil pag ito ay napabayaan ay siguradong tuluyan na itong mawawasak at lulubog sa dagat. Napakalaking hamon ito para sa ating gobyerno dahil hinding-hindi papayag ang China na maayos ito dahil sa minamadali na nga nilang mabulok ito para wala nang maiwang marka ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sa isang litrato na kuha ng Philippine Coast Guard ay makikitang nagkalat na ang mga barko ng Chinese Coast Guard sa Ayungin at Sabina Shoals para bantayan ang anumang supply na ihahatid ng Pilipinas sa malapit ng mawasak na BRP Sierra Madre. Siguro ay dapat nang iparating ng Pilipinas sa United Nations ang pang-aapi na ginagawa ng China dahil siguradong balang araw ay gagawa sila ng drama at kasinungalingan para mapagtakpan ang kung anumang hindi magandang balak na kanilang gagawin sa nakasadsad na BRP Sierra Madre. Bago pa man sana mangyari ito, ay sana'y malaman na ng buong mundo kung gaano kasakim at kamapang-api ang China dahil hindi na nila teritoryo ang karagatang kanilang inaangkin. Ikaw, ano sa tingin mo ang dapat gawin para matigil na ang pagkasakim ng China?
So the lines that we draw in our waters are not derived from just our imagination, but from international law. We have on our side the 1982 UNCLOS and the binding 2016 Arbitral Award, which affirms what is ours by legal right. I do not intend to yield. Filipinos do not yield.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.